Ako kasi, kaibigan ng hanap ko. Hello guys, hello Dabarkads, Rocky rin ulit at nagbabalik. Kamusta kayo? Sana okay kayong lahat dyan. Kung nasa naman kayo, may bagyo pa rin at doble ingat. Nabasa ko nga dito, sabi nga ni Jimmy Saints o si Jimmy Santos, credit sa Chismis, na ako kasi kaibigan ng hanap ko, hindi kaaway. Kasi ang kaaway madali. Magbato ka lang ng isang bote sa kalye, away na yon. Pero yung kaibigan, mahirap hanapin. Ayun na nga. Nakakalungkot lang at nakakainis uh, dahil eto na, pumutok na eh. So biglang naglabas ka ng statement sa live ni Anjo Yllana na nambabluff lang daw si Anjo kay Tito Sen. And nanghihingi ngayon si Anjo ng ceasefire kay Tito Sen. So ano ibig sabihin nun? Lahat ng mga pinagsasabi niya is hindi totoo. Dahil lumabas na mismo sa, sa, uh, sa bibig ni Anjo Yllana na hindi niya alam na puputok sa buong Pilipinas, magkaagulo sa mga sinabi niya, magkaagulo buong Pilipinas at buong mundo. Gaya nga ng sabi ko, mas mabilis pa ang social media kaysa sa balita ngayon sa T V. Siguro naiintindihan ko pa rin si Anjo Yllana kasi nga bago-bago pa siya sa social media. So hindi naman katulad noon na sabi ko nga na magpapawrite up sa mga blind item, sa dyaryo, eh mabagal yan at ano yan. Eh ngayon iba na. Pagka social media na ang sinabi natin ngayon, eh talagang buong mundo maaabot as long as may internet ka. So ito nga, oh, tingnan mo, nakakatawa to si Jimmy Saints, nakakapag-guest pa sa Bulaga ilang beses. Si Julia Clarete, si Janno Gibbs na nakapag-guest pa, di ba? So itong isa ni Anino hindi na kaya. O talagang baka wala na. Ang nakakalungkot lang dito kasi, kaya rin pumutok to, hindi na i-set aside na natin yung politika. Ang pag-uusapan na lang natin dito is yung pagiging magkakaibigan through the years, guys, grabe. Kanina nga naghahalongkat ako nung libro, nung coffee table ng Eat Bulaga, eh nakita ko nga yung mukha ni Anjo doon na nakakalungkot na parang sayang dahil sa isang post, dahil sa isang paycheck, ewan natin, eh gano'n na mangyayari, masisira ang samahan. Na parang hindi niya inisip yung mga pinagsamahan na itulong. Kumbaga talagang sabihin naman natin na napakapalad nila. Ako nga pangarap ko na makapagtrabaho sa Bulaga, na hindi ka ba nagpapasalamat over twenty-one years, eh binuhay ka ng Bulaga. And ikaw mismo yung nag-resign dahil tinanggap mo yung offer sa Net twenty-five, di ba? And sabi mo nga nun, maluwag sa loob mo and you love E B. Eh bakit ngayon biglang naging ganito? So yun nga lang talaga, kaya pumutok to, hindi lang dahil sa politika, dahil kumbaga kayo yung magkakasama eh, over the years. Not sa entertainment, uh, sa Bulaga nga, and sa lahat ng mga um, private na lakad nyo like golfing, di ba? Mahilig kayo mag-golf nila Bossing Vic eh. So sana yun nga, sana may chance ah. Sana makapag-sorry ka. And alam ko naman wala namang masamang tinapay sa Tito Vic and Joey ever since sa dami ng pinagdaanan niya mga yan. And ngayon magugulat ka nga bakit biglang di, sinasabi mo na hindi mo alam na puputok pala to. Eh marami nagmamahal nga talaga kay Tito Sotto. Marami nagmamahal sa T V J at sa buong Dabarkads. So ayun lang guys. Kayo, anong masasabi nyo or anong insight nyo? You can write your comments down below at pag-usapan natin yan. Abang tayo sa next vlog guys. Maraming salamat. Ingat kayo dyan.